Good morning, guys! Welcome back to my channel! Update, guys! Sa pabahay ni Rhiena. Ayan! Tuloy ang bahay. Tingnan mo, guys. Pahaba na ang hollow block, guys. Nakita natin, guys. Ayan. Pa malapit na. Malapit na matapos ang bahay ni Rhiena, guys. Ayan. Nandyan din ang mga trabahador na patuloy nagtatrabaho sa bahay ni Rhiena, guys. Kahit umuulan, uminit, andyan sila. Patuloy ang mga workers na gumagawa sa, sa bahay ni Rhiena. At sana po mabisita ni Rhiena ang kanyang bahay, pangalawang bahay niya. Sana po makita niya ito. Kasi kahit ganito lang makikita niya, masaya na siya kasi may bahay na siya sa pangalawang pagkakataon. At sa lahat ng mga sponsor, thank you, thank you, thank you very much sa inyong pagtulong kay Rhiena. Walang sawang pagtulong. At syempre naman kang Rowena, Rowena Name. Thank you sa lahat ng mga pagsubok na dumadaan sa iyo. Hindi mo hindi mo sinukuan. Nagpatuloy mo pa rin ang mga planong pabahay ni Rhiena. Dahil sa iyo, maraming maraming sponsor na tumutulong kay Rhiena. At syempre naman sa Rhiena's community, nga hanggang ngayon andyan pa, pa rin kayo kay Rhiena. Salamat. Thank you, thank you, thank you sa inyong lahat. At sa kay Rhiena, Rhiena, sana ma- madalaw mo ang imong panibagong bahay. Yan, magpakabait, Rhiena. Thank you, thank you, thank you sa lahat. Thank you, thank you, thank you. At dito na lang natin tapusin ang aking video, guys. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye, guys! To God be the glory.
Now I have heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? It goes like this: the fourth, the fifth. The minor falls, the major lifts, the baffled king composing hallelujah, hallelujah, hallelujah.